Sa kulungan ng Binmaley Police Station ang bagsak ni Arnulfo Cerezo Alpio. Ito'y matapos siyang tugisin ng Pangasinan Police Provincial Office sa kanilang bahay sa Binmaley, Pangasinan kaninang alauna ng umaga.
He was listed as national with the DILG reward. So kasama po siya sa most wanted sa national level. And meron siyang numerous criminal cases filed against him.
Siya kasi umano ang isa sa mga mastermind sa pag-ambush kay dating Pangasinan Governor Amado Espino Jr. noong 11 ng Setyembre taong 2019 sa lungsod ng San Carlos City, Pangasinan.
He is considered as one of the co-financer doon sa ambush kay former governor and congressman na Amado Espino. Among the 13 members, ano, pang 11 siya. Meron lang kaming dalawa na naiiwan, but then wala sila dito sa AOR natin. So, kumbaga, nakalista sila sa other region.
Ayon sa Pangasinan PPO, si Alipio ang panglabing isang suspect sa pag-ambush sa dating gobernador at pinaghanap pa ang dalawang kasamahan nito. Maliban sa tangkang pagpatay sa dating gobernador, nahaharap din si Alipio sa 2 counts ng murder, frustrated murder at 3 counts of attempted murder. Miyembro din si Alipio ng Sison Group na isa sa mga potential private armed groups sa Pangasinan.
Infamous Sison Group na ito is covered with the two case operational plan, considering na, I will say allegedly, allegedly kasi sila ay member ng potential private armed groups, but this needs further validation pa rin.
May patong din sa ulo si Alipio na nagkakahalaga ng 355,000 pesos mula sa DILG. Ang nasabing patong ay ibibigay sa mga assets na tumulong sa pagkakaaresto nito. Pinuntahan ng news team sa lock-up cell ng Binmaley Police Station ang suspect pero tumanggi ang abogado nitong magbigay ng anumang pahayag. Wala pa namang pahayag tungkol dito si dating Pangasinan Governor Amado Espino Jr. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.